Hello mga kalugit, kamusta kayong lahat? Ayan, Happy New Year everyone. So ako mga kalugit, nagpapasalamat ako dahil New Year mga kalugit, dahil nakarest ako sa aking salon. Gusto ko sana magpahinga, pero hindi ko matiis mga kalugit na maglinis sa aking bahay, no? Grabe kahigko ang akong balay mga kalugit. So nakita ako, nagrereklamo ako mga kalugit sa aking mga kasama sa aking bahay dahil maglinis sila, hindi nila nilinisan maayos. So kahapon nilinisan nita, nila ito mga kalugit. Sabi ko linisan nyo para bongga-bongga ang ating New Year, para hindi na ako makapag-ulit at makapag-relax ako mga kalugit. So dahil nagigahiga ako mga kalugit sa aking bahay, naisipan ko mga kalugit, ulitin ko ang trabaho nila mga kalugit. Nilinisan ko ang isa-isa ka mga kwarto ng aking mga kabataan mga kalugit, no? So nilinisan ko ang mga tiles ko, ang mga garahe, lahat-lahat mga kalugit, kay para hindi maano. So ang iba mga kalugit, nakarelax at tulog ang mga tao sa aking bahay mga kalugit. So ako naman mga kalugit, naglilinis ako ang mga kalugit. Dahil hindi ko talaga matiis mga kalugit na madumi ang aking bahay. Sabi ko mga kalugit, kung magigahiga lang ako, napapagod ang aking katawan, maghihintay-hintay mga kalugit. So ang ginawa ko mga kalugit, naglinis ako hanggang dulo, kapoy-kapoy mga kalugit, no? So tiniis ko lang talaga mga kalugit na maganda ang bahay ko. Ay, Ginoo ko, kakapagod talaga mga kalugit kung malaki ang bahay mo, no? So yun ang mansion ko mga kalugit. Ito ang mansion to ko kasi ang mansion one ko hindi ko pinuntahan doon mga kalugit. <laughs> So nilinis ko mga kalugit ang second floor mga kalugit at mga bulak-bulak ko dyan mga kalugit. Naisipan ko bakit hindi lumalaya yung mga flower ko mga kalugit. So inisipan ko pala plastic pala itong mga bulak ko galing Thailand mga kalugit, no? So ayan, nilinisan ko mga kalugit yung mga kural-kural mga kalugit. Napapagod ako mga kalugit kasi masakit yung arthritis ko. Ah, Diyos ko, kumain ako ng mga kung ano-ano, mga manok, mga kung ano-ano man dyan mga kalugit, no? Ay, Ginoo ko, kapagod pala magalugit ang mag-voice record. Hinahabol yung mga ano, pati dagdagan pa dito yung mga yung bilis-bilis fast forward mga kalugit, no? So ayan, grabe ang pawis ko dyan mga kalugit at marumi, tingnan yung mga kalugit ang tiles ko, oh, daming marumi, oh, ayan. O, diba? Nilinisan ko mga gilid-gilid mga kalugit. Yan yan ako maglinis mga kalugit, no? Sobrang kapagod mga kalugit, kahit pagod ako mga kalugit, naisip ko, hindi ako naawa sa sarili ko mga kalugit, kahit pagod na ako mga kalugit, naglilinis pa rin ako sa bahay ko mga kalugit. Mag-rest day nga ako, pasabi ko sa aking kasamahan, sa aking friends, kag sa aking staff dito, pupunta kami ng S M, mag-alauna, alas dos, alas tres na. Hindi pa rin kami nakaalis kasi naglilinis pa ako ng bahay mga kalugit. Nagising kasi ako mga kalugit alas diyes, natulog ako kaninang umaga, is alas tres ng umaga doon. So ano pa mga kalugit, tingnan nyo, dami kahigko mga kalugit ang akon nga ano, ang bota. Alam nyo mga kalugit, kasi yung bahay ko dito mga kalugit, kahit, kahit nalinisan na ngayon, after one hour mga kalugit, marumihan na kayo mga kalugit. So ayan, naglaba ako mga kalugit, kinuha ko itong mga damit ko mga kalugit sa washing, automatic mayot! Social dye. O, diba? So ayan mga kalugit, kinuha ko na yung mga damit ko, hinawak-hawakan ko, bakit hindi dry? Akala ko ang automatic. Pag tapos na automatic mga kalugit, dry na ang damit. Bakit sa akin basa pa mga kalugit? Pero hindi ko na lang inulit na dry mga kalugit. So ayan, inakyat ko doon sa taas mga kalugit. Ay, hindi muna, nagwalis muna ako bago ko iakyat yan mga kalugit, no? So ayan, nagwalis-walis ako at nilagay kong daspan ko. I-flex ko lang ang bagong daspan ko na binili ko, one hundred forty-six thousand. So o diba mga kalugit? So nakita nyo yung iring pusa ko dyan. So ayan mga kalugit, ayan, uh, nagkuha ako sang mop. So ayan, na uh, natusok-tusok ko, nasira pa yung mop ko, no? Matagal na yan, nineteen ninety pa yan mga kalugit. So ayan, nagnus-nus-nus-nus ako mga kalugit para perfect, no? So ayan, ang aking New Year resolution. Malinis ang aking bahay. After one hour, madumi na naman yan. Ay, ambot sa mga pamangkin ko. Ah. Paghihulok-lihok mo dira, bi, Ginoo ko, sige ra mo ka cellphone-cellphone, dire, hampakon ko ulo nyo karon. Charas! So ay mga kalugit, love ko yung mga pamangkin ko, naglilinis. Alam nyo naman ang mga kabataan ngayon, no? Iba talaga. So ayan, nagmap-map ako mga kalugit, no? After one hour, madudumi naman yan mga kalugit. Diyos ko, kapagod maglinis mga kalugit, no? So sinasabihan ko yung mama ko magpunta na dito para siya naman ang gagawin kong yaya. <laughs> Charas! So yung mga kalugit, hindi talaga ako kumuha ng yaya kasi natatakot na ako mga kalugit, na trauma na ako kasi alam nyo naman mga kalugit, nar- naranasan ko na kasi mga kalugit na na, na ninanakawan ako mga kalugit. So ayun, uh, hindi ko na magkuha, natakot ako, bahala na mga kalugit, maano ako, mapagod ako sa aking bahay. Ang importante malinis ang aking bahay at wala akong problema at wala akong iniisip na may mga tao at wala ako ginaobliga mga kalugit, no? So ayan, nimap-map ko yung second floor mga kalugit. Dito naman ako mga kalugit, tingnan nyo, napakarami mga kalugit. So imikos-mikos lang natin yan mga kalugit para perfect. O diba, kahit hindi pa yan ano mga kalugit, kahit pagod na ako mga kalugit, lumalaban. Dito naman tayo sa kwarto ko mga kalugit, nilinisan ko na yan kanina, kanina yo. So imap ko na lang mga kalugit. So ayun, um ano gagawin ko? So ayun na, uuga na yung aking lalamunan mga kalugit. So tinutusok-tusok ko yung mop ko kasi kahit matagal na yung mop ko, nineteen ninety, napapagod na ako mga kalugit, pero laban lang ako mga kalugit. Masarap ang buhay pala, walang love life mga kalugit, no? So ayan, uh, hinihintay ko yung foreigner ko mga kalugit. Magpapakasal na kami mga kalugit ng aking foreigner. Ipapakita ko sa inyo soon yung boyfriend ko na foreigner. Magpapakasal po kami from Australia. So ayan, uh, magva-vlog pa rin ako mga kalugit at magsalon pa rin ako kahit kasado na ako. So I'm single for today because my boyfriend is uh, over overlooking and overview over the love. O basta yon, in sabton mo na lang. So ang nag-video sa akin mga kalugit si Baby Solisa. Shout out sa aking staff mga kalugit. So ayan ang paa niya, ho, may uyangas pang kuko niya, madumi-dumi pa yung kuko niya. So ayan, nagmap-map ako mga kalugit. So ayan, oh, mikos-mikos lang mga kalugit, perfect na perfect. So ayan, uh, pinandar ko yung electric fan para mag-dry. So ayan, grabe ang pawis ko mga kalugit. Ayan, parang robot na ako mga salita at pare malakat. Pinatay ko namang ilaw mga kalugit. So ayan, ay, ganun ako, kapagod talaga mga kalugit. New Year na New Year, naglilinis ako ng bahay instead na mag-relax-relax ako. So ayan, alauna fourteen na nagvo-voice record ako mga kalugit. So ayan, nilagay ko at ayun, magwalis-walis pa rin ako mga kalugit. At ito, inayos ko yung table at yung U S na ano, dinala ko yung mga ano, nasugatan pa ako mga kalugit. Uy, ginoo ko. So dinala ko yan mga kalugit, yung mga sanina ko at ihayhay ko doon sa taas. Pero mga kalugit, ayan, itinapon ko ang mga carpet. So ayan, nilagay ko ang carpet dito mga kalugit para mayaman-mayaman, para hindi so, para social-social tayo mga kalugit kahit nineteen ninety-five na hindi nilabhan yan mga kalugit, no? Laban lang pa rin. <laughs> So ayan mga kalugit, ayan, inarrange ko na mga kalugit para sa social mga kalugit at malinis na yung bahay ko mga kalugit. So ayan, nilagay ko na yung carpet dito sa sa aking kwarto mga kalugit para perfect at nilagay ko na mga electric fan sa labas para gut, hindi magdikit-dikit dyan. So ayan, nihila ko yung table mga kalugit, no? Ha! Kakapagod mag-voice record, o diba? So ayan mga kalugit, nilagay ko na yung carpet ko at humingi ako ng tulong, nag-rescue ako sa nine one one mga kalugit para tulungan ako. So ayan, halika dito Buknoy, tulungan mo ako dahil hindi ko makaya. So ayan mga kalugit, niwalisan ko, akala ko malinis na, madumi pa pala ang likod. So masarap talaga mga kalugit, wala kang helper mga kalugit. Kung may helper ka, ginoo ka, utos-utusan mo, kakapagod. Walang initiative ang ibang helper, no? Hindi lahat mga kalugit, kasi best in experience lang mga kalugit. Kasi yung mga um, nagtrabaho before sa akin mga kalugit, magaganda kasi eh. So ayun, inayos ko yung carpet ko mga kalugit para perfect na perfect mga kalugit at nilagay ko yung sofa ko na mamahalin. Binili ko yan na sixty thousand ng sofa ko. Diyos ko, ano ba? O di ba flex ko, utang pa rin yan mga kalugit, pero binayaran ko yan mga kalugit. Uy, matagal. So almost seventy thousand mabayaran ko. Zero, ambot kung zero interest ba yan o may ano ba yan, o di ba? So laban-laban lang mga kalugit, hindi mo talaga matupad, matupad ang panganda, pangarap mo kung hindi ka maningkamot, no? So nilagay ko yung upuan ko dyan sa malapit sa pinto mga kalugit kasi ayan, um, para ano, para bunga-bunga at papasok ang reyna, papasok ang reyna, papasok ang reyna. Basta yon. So yun mga kalugit, ang araw ngayon mga kalugit, parang umuulan ngayon mga kalugit, no? So Happy New Year everyone. So ayan, inistog ko yung mga kabinet yan na maliit mga kalugit kasi ayan, niwalisan ko pa mga kalugit. Akala ko tapos na. So ayan si Bibi Solisa, flex ko lang, oh, virgin na virgin yan mga kalugit. Kahit ganyan siya mga kalugit, marami yan boyfriend mga kalugit, no? Ores niya pa si Maninay mo mga kalugit. Gwapagwapa kayo na si Bibi Solisa. I-add nyo sa Facebook mga kalugit, sa mga single dyan, sa mga negro, kag sa mga putyungar. So ayan, i-add nyo sa Facebook kay sikip kayo na ang kalubihan ni Iyay mo, no? So ayan mga kalugit, tinulungan ako ni Iyay mo Ingging, no? Purya kalag lang. So ayan, <laughs> bungga-bungga kayo. <laughs> So bungga-bungga nga akong carpet mga kalugit. So iyay mo naga-flex talaga mga kalugit. So nilagay ko dito ang kamera, sexy kay ko mga kalugit. Pumayat na ba ako? Comment-comment kayo kung pumayat na ako. So ayan mga kalugit, kakapagod na mga kalugit. Laban-laban pa rin. Ayan, tinatak-tak-tak-tak ko yung unan mga kalugit at tinakpan ko yung kurtina ko mga kalugit. Baka papasok yung mga aswang, no? Kasi alam nyo, uso mga aswang dito sa aming bahay. Mag-ingat tayo sa mga aswang kasi hindi natin alam. So ayan, ipapakita ko sa inyo mga kalugit yan, mga social ko nga mga perfume galing sa Australia, chares. Galing sa mga followers ko yan mga kalugit, lahat-lahat po tinapon ko yung water na yan dahil nilagay ko yan mga kalugit na water sa ilalim ng kama kay para kung may aswang mga kalugit, madali lang ako magising. So niwalisan ko pa rin ang terrace ko mga kalugit. Kung mapapakasal kayo mga kalugit, available yan mga kalugit sa aking terrace. Chares lang. So ay mga kalugit, maganda ang aking terrace, sinadya ko at hindi iniwalisan ko yung da, uh, baba pala mga kalugit sa table. May mga water pala dyan, doon pala tumutulo ang tubig. Diyos ko ay mga kalugit, yo, diba ang misa sana para sa plato, pero sa sapatusan yan ilagay mga kalugit. So ay mga kalugit, ayan, perfect na perfect mga kalugit. Laban lang tayo kahit pagod si Mister Ingrown, no? Laban sa mga basher ko dyan, ganito talaga ako mag-relax mga kalugit, hinahabol ako ng panahon.
Hinahabol ako ng oxygen mga kalugit dahil oh ayan, pagod na pagod ako, oh, malaki na aking mga katawan. So ay mga kalugit, ayan, kahit pagod ako sa trabaho mga kalugit, hindi ko talaga maiwasan na magtrabaho pa rin ako sa bahay ko dahil ganito, love na love ko itong bahay ko, no? Kasi masarap kaya ang feeling sa mga kalugit na yung bahay mo na tinitirahan mo, impas na mga kalugit, wala kang binayaran. At uh, tapos na mga kalugit sa pagbablog ko, no? Dahil sa pagbablog ko mga kalugit, itong bahay na ito na impas na mga kalugit, o diba? To story yung bahay ko yung mga kalugit, binili ko yung bahay na yan mga kalugit sa halagang uh, nagasto kong bahay yan one point six million mga kalugit, no? Lahat-lahat na yan mga kalugit, six million na nagasto ko. Binili ko yung lupa na yan mga kalugit with house, one point six. Sinira ko yung bahay mga kalugit dahil pangit ang itsu mukha ng ano mga kalugit, yung style dali madali, ano. So ayan, yan ang ginawa ko mga kalugit. At yun, naghampas-hampas ako ng mga bedsheet mga kalugit kasi nafe-feel ko mga kalugit maraming mga langgam sa katawan ko kagabi. So ayan, uh, inayos ko yung kama ko at pasensya sa kama ko ha, mahal yung kama ko, i-flex ko lang ang iniinom ko mga kalugit yan dahil nagpumayat ako para gumanda ako mga kalugit. Hindi ko lang sabihin kung anong pangalan yan kasi hindi ako binayaran, binili ko yan ng mga kalugit, no. So nagpapayat na ako mga kalugit dahil magpakasal kami ng foreigner ko sa January mga kalugit. Malapit na kami magpakasal. So ayan, nilagay ko yung ano dyan sa baba at nilagay ko pa ng towel. So check ko ang C R mga kalugit. Ayan, fast forward lang tayo mga kalugit. <laughs> So yung mga kalugit, pinatay ko na mga ilaw kasi inisipan ko, mahal pala ang kuryente ngayon kasi na-leak yung, yung ano ko mga kalugit, yung water district ko mga kalugit, sobra dos mil na bayaran ko mga kalugit. So ayan, kinuha ko yung sampayan mga kalugit dahil niyayhay ko yung mga towel, ang yung mga sanina ko mga kalugit dahil uh, last na itong trabaho ko ngayon mga kalugit dito sa ano sa bahay. Last na dito, hindi pa mako, hindi pa ako mamatay mga kalugit ha. Ang inimin ko mga kalugit, last na tong uh, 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 ngayong aga, umaga kasi papasyal kami. Ang lakas ng hangin ngayon mga kalugit, hindi umuulan dito, umuulan na ngayon dito mga kalugit. Oh, hindi ko, pasensya lang sa mga basher ko, bilis-bilis ko magsalita kasi nilalagas ako ng mga ng mga rebelde ngayon mga kalugit. So ayan, nagayhay ako mga kalugit ng aking mga damit. So nilagay ko diyan mga kalugit. Uh, patapos na ako sa trabaho ko kasi sabi ko last na itong uh, itong last na itong paghayay ko, magpapahinga na ako, mag-relax muna ako dito sa aking upuan, tapos mag-inom-inom ako ng Red Horse. So ay na-flex ko lang katawan ko. Ang aking uh, biwang is thirty-six, ang liig ko fourteen, ang bagta ko twelve, ang nawong ko is fourteen. So the, the, the total is monggolang. O, di ba? So perfect na perfect mga kalugit. So inayos ko. Uh, Umuulan na ngayon dito mga kalugit sa Australia. So bilis-bilis, ang ganda-ganda. May kasama pa ako dito. Nag-voice record ako. Sige, katawa-tawa mga kalugit. Doonggoy iyang itsura. Pak! So ay mga kalugit, ayan, kapagod na mga kalugit. Happy New Year everyone, no? Ang iba nagre-relax ngayon sa kama kasama ang kanilang boyfriend, mag-asawa. Dahan-dahan lang kayo dyan, baka maunsa ang inyong mga kama, no? Ako dito, nagtatrabaho mga kalugit. Napapagod ako, kayo dyan, nagre-relax, relax kayo at naglabing-labing at nagpaandar kayo ng aircon yun na malalamig ngayon. Tapos kayo dyan, Gumamit kayo ng ano ha? Hmm, ayusin nyo. Mm, with video, chares. So ayun mga kalugit, malapit na matapos, no? So ayan mga kalugit, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Sa mga sumusuporta kita, lahat mga kalugit, maningkamot kita, manood kita ng Breadwinner ngayon sa S M kay para bongga at makikita nating lahat. So ay mga kalugit, daghang salamat sa inyong tanan, sa mga naga-subscribe sa akon, sa mga naka-follow sa Facebook, TikTok, sa tanan-tanan mga kalugit. Happy New Year everyone mga kalugit. I-follow nyo akong YouTube channel. Malapit na tayo mag five hundred thousand. Kag sa Facebook, malapit na tayo mag six hundred thousand. Maraming maraming salamat Lord sa mga biyaya nga gihatag mo, sa mga nagatanaw sa akon, sa mga followers ko. Daghang salamat Lord. Salamat sa twenty twenty-four na mga biyaya nga gihatag mo Lord. At yon mga kalugit, maraming maraming salamat sa mga naka-follow kag nag-subscribe sa kuha Lord, nagatanaw sa vlog ko, mga customers ko. I-bless mo sila Lord nga yumaman sila at maayo ang mga sakit nila. At God health, always happy at positive at magngalipay lang ta mga kalugit at hindi kita magrinaway diri sa kalibutan at always happy. So ayun mga kalugit, daghang-daghang salamat kaninyo nga tanan. Tapos na ang akong trabaho, nag-relax anay ako mga kalugit kay malagaw kami sa S M. So mga kalugit, thank you so much. Huwag niyo kalimutan i-like and share, pindutin ang notification bell at para update kayo lagi sa aking mga